Hello mga guys, meron tayo project ngayon. Gagawa kami ng lababo. Imbes na hollow block, plyboard ang ginamit namin. So isa naman tong DIY. So ito yung porma na wala pang lababo. So ito ang umpisa. Mini-measure pa niya. Ito yung plyboard natin. Okay, gina-set up na lahat. Nilagay pa yung plyboard sa baba and then sa taas. Ipinorma muna. So, kina-cut na namin yung ano, yung tiles and then yung sink. So, ito yung sineset up na natin yung lababo. So, sa ganitong DIY, hindi natin gagamitin ng mga hollow blocks or steel. So, direct na lang tayo with 3/4 na plyboard and then bibili tayo ng tiles and then yung lababo, itong silk with adhesive cement. Wala nang hassle, wala nang maraming trabaho. So, direct lang. Nakamura ka pa. So next, nilagay na natin yung lababo with adhesive. And then yung tiles na naman, ilagay natin adhesive para ipatong natin yung tiles sa plyboard dito. Yung kanina, plyboard lang yun sa taas at saka sa baba. So, estante. So ngayon, nilalagay na namin ng tiles. 3/4 na plyboard yung ginamit namin. Kung wala kayong 3/4, pwede naman gamitin yung number 1, tapos idikit nyo ng stick weld, wood glue. Or number 2, tapos i-cut nyo, tapos idikit. So, kakapal na yon. Tulad ng ginawa namin ngayon. So next, tiles na ang tirada namin. Lagay ng mga tiles. Oh, finished product. Dali lang, oh. Nakaporma na. Tapos na, oh, ang dali. So sa mga viewers dyan, baka gusto nyo magpagawa ng lababo na hindi na kailangan ng mga hollow block or steel. Just message us. Huwag naman kalimutan ma-like and share para at least kung may ibang project kami magawa, so updated po kayo. Thank you.